Grabe, daming saging! Woo! Ito yung kay Florendo, asawa ni Dawn Zulueta. Morning! Ito tayo ngayon sa Santo Tomas. Santo Tomas, Davao del Norte. So, para sa kaalaman ninyo, ito yung dito matatagpuan yung pinakamaraming plantation ng banana or saging sa buong Pilipinas. In fact, yung pag nag-i-spray sila ng mga pesticide, ginagamitan pa ito ng drone or parang eroplano. So ganun kalawak yung ano dito, banana plantation. So bali magbibisit lang tayo dito sa branches natin dito sa Santo Tomas, and mamayang hapon babalik na rin tayo. So atin din tayo ng mga meeting sa mga barabarangay and makipag-communicate tayo sa mga client natin. Lalo na yung mga farmers natin dito at yung mga tao dito sa plantation. So mamaya papakita ko sa inyo yung drone or eroplano nag-i-spray. Pasensya na kayo, medyo matulin ang takbo ng driver. Excited yata <laughs> makita yung drone at eroplano nag-i-spray. So makita nyo dito pa lang sa entrada, kita na madaming mga saging. Pero mamaya ang pinaka-highlight talaga, makikita nyo yung pinaka-plantation. Ayan, eroplano. So yan nga, makikita nyo yung eroplano nag-i-spray. So medyo malayo lang kaya maliit tingnan. Ay, wala na. Saktong-sakto sana. Oh. Nakita namin nag-i-spray yung helicopter. Ay, yung eroplano. Tumigil lang kami saglit kaso biglang nawala. Ayan, oh, plantation ng saging. So nandito na tayo sa pinakasentro ng bayan ng Santo Tomas. Actually, medyo palabas na rin ito at papunta na tayo doon sa plantation mismo ng pinakamalawak na saging dito sa Pilipinas. Pagmamayari ni Don Florendo na asawa ng sikat na aktres na si Dawn Zulueta. So ito na yon. Grabe, sobrang dami. Actually, kung magta-travel ka dito, siguro may isang oras na ganito yung makikita mo left and right. Kaya tingnan ho natin. Ilang hektar kaya to? <laughs> Siguro ba mga 200 hektar, no? Dami.
Papasok ka dyan sa loob, sir.
Nakapasok ko dyan.
Pag hindi mo alam yung exit, lalabas kang matanda.
Yeah, tapos merong crossing, tapos wala.
Yeah.
Grabe, daming saging! Ito yung kay Florendo, asawa ni Don Zulueta. Grabe ang lawak, ano? So hindi na natin maikot ito dahil sobrang lawak. Abutin ka ng kalahating araw siguro, isang araw pag-iikot lang dito. Kaya ito lang yung ang nabidyohan natin. At dito na rin tayo sa location na to. Pero more or less siguro more than 200 hectares or more. So ganito kadami yung plantation ng banana dito.
Carmen Town.
So yun lang. Thank you.